Hello, mga kalabs! Kamusta po kayo? Siyempre, pagising po sa umaga, 10 minutong yakap po muna kay Mama. Ganito na nga po lagi yung routine namin ni Mama sa umaga. At alam niyo po ba, mga kalabs, na kapag niyayakap ko nga po si Mama sa umaga, eh mas lalo pa nga po akong inaantok. Masarap po kasing yumakap kay Mama. At habang nakayakap nga po ako kay Mama dyan ay halos makatulog na nga po ako. Kaya tinatapik-tapik na nga din po ako ni Mama dyan para daw po magising na yung dugo ko at makaligo na. Ay, kung pwede nga lang po sana ganito palagi. Kaya sabi nga po ni Mama ay hayaan ko na nga daw po, bukas naman ay Sabado na. Magigising na daw po ako ng kahit anong oras na gusto ko. Ayan nga at nakaligo na nga din po ako at kumakain na rin po kami ni Kuya. Si Kuya naman ay mamaya pa nga po siya maliligo pagkatapos niya nga po kumain. Dito na nga lang po ako sa labas nag-toothbrush dahil nagtu-toothbrush pa po kasi si Kuya sa lababo. Eh halos sabay lang din po kasi kaming natapos kumain. Kaya dito na lang po ako para po mabilis. Kanina umaga din po pala ay pumunta po sila Mama at Papa sa palengke. At nagulat nga daw po sila sa presyo ng kamatis. Akala pa nga daw po ni Mama nung unang tingin niya ay 3 piso ang 1/2. Yun po pala 3 piso 1/4. Kaya kung 3 pesos nga po ang 1/4, ibig sabihin ay 12 pesos nga lang po ang isang kilo. Meron pa nga po sa baba, 2 pesos ang 1/4. Kaya kung tutuusin daw po ay mura na lang po ito, mga kalabs. At kumuha na nga din po si Papa ng mahigit 1 kilo. At pag-uwi nga po namin ni Kuya sa bahay ay saktong nakaluto na rin po pala si Mama ng ulam. Eto po palang mga kamatis na nabili po nila Mama ang niluto niya. At hinaluan niya nga lang po ito ng maliliit na shrimps. Smoke fish nga daw po sana yung ihalo ni Mama dito. Kaso nga lang ay gagamitin niya naman daw po yun sa pampalabok. Eh nagkulang pa nga po kasi si Mama sa binili niya eh. Pero masarap din naman po pala ito pong lasa niya, parang isda nga lang din po. At nung babalik na nga din po kami sa school, eto nga at si Papa na pong maghahatid sa amin. May pasok nga po si Papa dyan ng hapon, pero sabi po niya ay ihahatid niya na nga lang po kami. May pupuntahan lang din daw po kasi si Papa dyan saglit. Eto nga't binaba niya na nga din po kami dito sa may harap ng school. Pag-alis nga po namin sa bahay, eto nga't sobrang busy na rin po pala si Mama sa pagluluto. Nagluto nga po si Mama ng palabok para nga po sa order. Eto po palang isang bilao yung hinahanda ni Mama dito. Pagkalagay nga po ni Mama dyan ng pansit ay pinapatungan niya na nga din po yan ng sauce. Ganyan po kasi mag-prepare si Mama ng order niya.
At madalas nga din daw po yung gusto nila sa palabok ay yung masos. Kaya may extra sauce nga din po na ilalagay si Mama dito sa plastic. At fast forward po tayo, ayan na nga po, mga kalabs, yung na-prepare ni Mama. Pagkatapos nga po niyan ay babalutan niya naman po ito ng plastic wrap. Nagkakape na nga din po si Papa dyan dahil may pasok pa po kasi siya. Eh pagkatapos niya nga pong magkape, eh maliligo pa po siya. Sabi nga po ni Papa ay magtira nga daw po kami ng palabok para daw po pag-uwi niya ay may makain daw po siya. Eh alam niyo na po, mga kalabs, paborito nga din po kasi ni Papa ang palabok. Halos parehas lang din naman po kaming apat na paborito ang palabok. At ayan nga, tapos na rin po itong nabalutan ni Mama ng plastic wrap. At ready na nga lang din po itong mai-deliver. Ayan nga, at pinaghanda na nga din po ni Mama si Papa ng palabok para po sa baon niya. At yung ibang order ay nilagay na nga din po ni Mama sa styro. At pagkatapos nga po itong maihanda ni Mama ay mag-isa niya na nga lang din po itong dineliver. Pero okay lang daw po dahil malapit lang din naman po ito sa amin. At pag-uwi ko nga po galing ng school ay hindi na nga din po ako makapaghintay na matikman ito. Hindi pa nga po ako nakakapagbihis dyan pero kumuha na nga din po ako ng palabok ko. Eh nagugutom na rin po kasi ako eh. Mabuti na lang po, mga kalabs, at may natira pa pong palabok. Akala ko po kasi ay wala na po akong matitikman. Hindi na nga din po ako nagpalagay kay Mama ng chicharon dahil okay na nga din po ako sa ganito. Ninanamnam ko pa nga po yung lasa nito, mga kalabs, dahil namimiss ko na rin po kasi ang palabok ni Mama. Habang si Kuya naman ay nagpalagay nga po siya ng chicharon. Ayan nga at pinipisitan niya rin po ito ng kalamansi. Sobrang natutuwa nga po si Kuya dahil makakatikim na nga din daw po kasi siya ng palabok. O di ba, hindi pa nga po niya nahahalo ay nagsubo na po siya kaagad. Eh sobrang natatakam na rin daw po kasi si Kuya eh. O di ba, mga kalabs, at may patango-tango pa nga po siyang nalalaman. Syempre, mga kalabs, masarap po kasi itong palabok ni Mama eh. Mga kalabs, shout out po pala kay Tepi Steve Tep Tep, kay Ate Christine Joy Sendanya from Colunguan, Santo Tomas, Isabela. Yun lang po, mga kalabs. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Mag-iingat po kayo palagi. God bless to all. Bye-bye po.